Ganito kami pag umuwi. Nasa, galing kami sa trabaho. Yan ang mga dinadaanan ko. Patungo doon sa Parklea. Kalalabas ko lang. Kaya lang, ang hirap talaga pag umuwi kami sa papunta sa uwian, lalo na pag mga hapon na. Nag-i-start kasi yan alas kwatro. Pag ganyan mga oras talagang ka-traffic-traffic. Kaya ang ginawa ko, pumunta ako dyan sa sa crossing doon sa may uh, underpass kasi mas madali lang doon pag sumakay. Kasi pag dito naman ako sa Parklea, ang nangyayari, ang haba ng pila, kaya doon ako umaabang sa sakayan, sakayan ng jeep. Ayun, naglalakad ako. Yun, oh. Mga sumasakay din yan, mga guys. Okay. Ayan, oh. Yan ang sa kabila niya na ano yan, eh, Star Mall yan sa kabila. Ayan, Star Mall. Ang hirap din yan pag lalo pag umuulan. Pakihirap, saka ang hirap-hirap sumakay. Pero ngayon medyo okay pa naman. Pero mamaya uulan yan, mga guys. Okay. Ayan, ito na yung ano, yung Parklea. Sinasabi ko sa yung Parklea na yan, oh. Yan. Dito paparada yung maraming jeep. Maraming jeep, ayan, oh. Ayan. Mamaya makikita niyo yung uh, ang haba-haba ng mga tao na nakapila. Parang nagpipila ba ng bigas? Ayan. Ayan, nakita niyo mga guys, nakita niyo yung mga tao na nakapila, oh. Ano na yan? Alas singko na yan mga guys. Grabe, napakahirap talaga pag umuwi sa pag ganitong nangyayari, no? Ang hirap sumakay. Ayan. Medyo maambon-ambon na, oh. Medyo mamaya malakas ng ulan yan. Ayun, no? Nakikita natin yung pilang haba ng pila, oh. Hmm. Basang-basa yung sa ano, sahig.
Hmm. Ang maganda dyan, mag habang nag-aantay, kumakain muna ng mga ano, kung may pera ka. Habang nag-aantay ng sakayan, kailangan ka muna mag kumakain ng merienda. Ayan. Ayan, nakapila na yan, no? Ayan, nakapila mga guys. So, kaya yung iba nito, habang nag-aantay sila, ang ginagawa nila, ang ginagawa nila, nag-aano sila, kumakain. Yung mga ano ba dyan, yung mga nagtitinda ng mga bilog-bilog, kumakain sila. Mga guys. Hmm. Nakapila na. Yan mga guys. So, ito, itong anong bus na to, sakayan ng mga ano to, Antipolo. Antipolo. Okay, medyo huminto naman yung ulan. Okay, maliwanag na, aliwalas na. Yan. Maganda talaga pag maganda talagang panahon. Kahit pa maglakad ka ng malayo, ayos lang. Eh, katulad nito, oh, okay siya. Pwede ka maglalakad. Eh, wala, hindi na umulan siya. Ayan. Eh, tapos, ang ginawa ko, pumunta na ako doon sa sinasabi ko, yung, uh, ano, sa, yung ano, sa kaya ng ano ba, sa overpass doon. Sparklia to, tapos sa kabila. Yan, sa kayan. Diyan ako nag-aabang. Kasi pag dito, kasi pag umabang ka dito, bilong-bilo ka talaga pag dito. Kasi dadaan mo na dito bago doon. Makarating man doon, puno na. Pag dito, may ano na dito yung pakonti pa lang mga nakasakay dito. Kaya ganyan ginagawa namin. Ayan. Ang kabila na naman nito, Star Mall. Ayan. Pero marami din nag-aantay dito. Oo mga guys. Hmm. Hmm. Daan ng mga ano, ng mga bus. Yan, bus, mga jeep, yan. Lahat, lahat na dito yung dumadaan. Hmm. Okay mga guys, uh, kailangan na talaga mag, uh, ano, kailangan lang talaga laban lang. Yan. Yan. Okay. Thank you for watching.